Bakit maraming matanda ang hindi umaabot sa edad na 75? Sa dami ng gamot, ospital, teknolohiya at health tips ngayon, nakakagulat na sa kabila ng lahat ng ito, marami pa rin sa mga kabayan natin ang hindi umaabot sa edad na 75. Akala natin dahil may maintenance na, may check-up kada buwan o may senior card na, ligtas na sa panganib. Pero ang totoo, dumarami pa rin ang biglaan at hindi inaasahang pagkamatay bago pa man maabot ang panahon na dapat sana ay panahong magpahinga, mag-alaga ng apo at manahimik sa mas payapang yugto ng buhay. Hindi ito tungkol lang sa genetics. Hindi rin ito palaging dahil sa aksidente. Karamihan sa mga kaso ay dahil sa unti-unting pagkalungot ng katawan. Hindi dahil matanda na, kundi dahil napabayaan na ng matagal. May mga senyales na sana ay napansin na. May mga habit na sana ay nawala na noon pa. Pero dahil naging normal na ang pagreklamo ng rayuma, pananakit ng ulo, hirap sa paghinga o pagkahilo pagkatapos kumain, hindi na ito tinuring na babala hanggang sa huli na ang lahat. Samahan mo ako hanggang dulo dahil ang mga dahilang ito ay maaaring maiiwasan pa basta alam mo kung ano ang dapat bantayan. May mga senyales na sana ay napansin na. May mga habit na sana ay nawala na noon pa. Pero dahil naging normal na ang pagreklamo ng rayuma, pananakit ng ulo, hirap sa paghinga o pagkahilo pagkatapos kumain, hindi na ito tinuring na babala hanggang sa huli na ang lahat. Samahan mo ako hanggang dulo dahil ang mga dahilang ito ay maaaring maiiwasan pa basta alam mo kung ano ang dapat bantayan. Isa sa mga pinakaunang dahilan kung bakit maraming senior ang hindi na umaabot ng 75 ay dahil matagal nang may kondisyon sa loob ng katawan na hindi naagapan. Hindi ito laging malubhang sakit. Minsan simpleng alta presyon na hindi nabantayan, kolesterol na hindi naayos, o blood sugar na napabayaan. Pero dahil sa taong-taong kakulangan sa pag-aalaga, unti-unting sumuko ang puso, ang utak o ang mga bato. Kapag ang isang organo ay nagtrabaho ng sobra-sobra sa loob ng ilang dekada, darating talaga ang panahong bibigay ito. At kung kailan malapit ka ng umani ng kapayapaan, saka ka pahaharap sa pinakamatinding pagsubok. Sa maraming pagkakataon, ang katawan ay hindi bigla ang sumusuko. May mga babala, pero natatabunan ng katigasan ng ulo, ng kakulangan sa kaalaman o ng takot sa gastos. Okay pa naman ako, ang karaniwang sagot ng ilan. Pero sa likod ng bawat okay, may pagod na hindi pinapansin, may hilo na paulit-ulit, may pag-ubo na hindi nawawala. Hanggang sa tuluyan ng mapagod ang katawan sa pagsigaw ng tulong. Mayroon ding malalim na ugat sa lifestyle. Maraming matatanda ang galing sa henerasyong nagtitiis. Hindi sila sanay na magreklamo, hindi rin sila palang doktor. At dahil dito, ang maliliit na bagay ay lumalaki.
Isang hindi pinapansin na pananakit ng dibdib ay lumalabas palang sintomas ng silent heart attack. Isang pag-ihi ng madalas sa gabi ay hindi pala dahil sa lamig, kundi sa simula ng kidney failure. Pero dahil sa matagal ng kultura ng pagtitiis, hindi agad naagapan. At kung kailan malala na, saka humihingi ng tulong. Hindi rin natin maitatanggi na ang kalungkutan at stress ay may papel. Maraming matatanda ang hindi na masaya. Marami ang iniiwan ng mga anak, nawawalan ng kausap o hindi na nararamdaman na sila ay mahalaga. At habang wala silang physical injury, unti-unting naagnas ang loob. Araw-araw na tahimik, araw-araw na nag-iisa, araw-araw na nag-iisip kung may saysay pa ba ang pagising. Lahat ng ito ay pumapatay. Hindi ng katawan, kundi ng dahilan para mabuhay. At kapag nawala na ang gana, mas mabilis humina ang katawan. Panghuli, isa sa pinakamalungkot na dahilan ay ang pagkawala ng pananampalataya. Kapag ang isang tao ay nawala ng tiwala sa sarili, sa pamilya o sa Diyos, nawawala rin ang direksyon. Maraming matanda ang nagkasakit hindi dahil sa pagkain, kundi dahil sa bigat ng loob. Hindi na nagdarasal, hindi na nagpapatawad at hindi na nagpapasalamat. At habang lumalalim ang sugat sa loob, hindi na nakapag-ilos ng maayos ang katawan. Dahil ang katawan ay sumusunod sa emosyon. Kapag puno ng galit o takot ang loob, pinapahina nito ang katawan sa paraang hindi agad nakikita. Kaya kung tatanungin kung bakit maraming matatanda ang hindi umaabot sa 75, ang sagot ay hindi simpleng dahil matanda na sila. Madalas dahil matagal na silang napapagod, hindi lang sa gawain kundi sa hindi natatapos na sakit, problema at lungkot. At kung hindi ito babantayan, kung hindi ito aagapan, unti-unti nitong agawin ang mga taong sana ay para sa pahinga, pagkalinga at pamana ng karunungan sa susunod na henerasyon. Ayon sa mga pag-aaral sa Journal of Sleep Research noong 2023, ang mga senior na nakakakuha lang ng 5 oras o mas kaunti pa na tulog bawat gabi ay may 2 beses na mas mataas na panganib ng cardiovascular disease at cognitive decline. Panghuli, isa sa pinakamalungkot na dahilan ay ang pagkawala ng pananampalataya. Kapag ang isang tao ay nawala ng tiwala sa sarili, sa pamilya o sa Diyos, nawawala rin ang direksyon. Maraming matanda ang nagkasakit hindi dahil sa pagkain, kundi dahil sa bigat ng loob. Hindi na nagdarasal, hindi na nagpapatawad, at hindi na nagpapasalamat. At habang lumalalim ang sugat sa loob, hindi na nakapag-ilos ng maayos ang katawan. Dahil ang katawan ay sumusunod sa emosyon. Kapag puno ng galit o takot ang loob, pinapahina nito ang katawan sa paraang hindi agad nakikita. Kaya kung tatanungin kung bakit maraming matatanda ang hindi umaabot sa 75, Ang sagot ay hindi simpleng dahil matanda na sila. Madalas dahil matagal na silang napapagod, hindi lang sa gawain, kundi sa hindi natatapos na sakit, problema at lungkot. At kung hindi ito babantayan, kung hindi ito aagapan, unti-unti nitong agawin ang mga taong sana ay para sa pahinga, pagkalinga at pamana ng karunungan sa susunod na henerasyon. Sa pagdaan ng panahon, ang katawan ng tao ay parang tahanan na unti-unting naluluma. At sa mga seniors na hindi naabot ang edad na 75, madalas hindi ito dahil sa isang malakas na bagyong sumira, kundi dahil sa araw-araw na patak ng ulan na hindi napigilan. Kapag pinagsama ang stress, puyat, pagkain na masama sa katawan at kakulangan sa pagmamahal, bumibigay talaga kahit ang pinakamatibay na sistema ng katawan. Isa sa mga pinakaunang bahagi ng katawan na sumasabay sa pagkapagod ay ang puso. Hindi ito dahil matanda na ang muscle ng puso, kundi dahil sa taong-taong dinadala nitong bigat. Hindi lang pisikal na bigat gaya ng taba, high blood o diabetes, pati emosyonal na bigat. Ang pusong puno ng hinanakit, puno ng takot, puno ng pag-aalala ay humihina kahit walang bara. Ang bawat pagtitimpi ng galit, ang bawat gabi ng iyak na walang kausap, at ang bawat araw na puno ng lungkot ay unti-unting nagpapabagal sa tibok ng puso. Kaya hindi nakapagtataka na marami ang inaatake habang natutulog, habang nakaupo, habang tahimik. Kasi matagal nang pagod ang loob. Hindi rin natin pwedeng baliwalain ang papel ng utak. Kapag ang isang senior ay tumigil sa pagtuturo, tumigil sa pakikinig at tumigil sa pakikipag-ugnayan, unti-unting humihina ang mental activity. At kapag nangyari ito, hindi lang memorya ang naapektuhan. Kasama dito ang mood, ang pagtulog, ang hormone regulation at ang immune response. Marami sa mga hindi umabot ng 75 ay hindi dahil sa simpleng sakit, kundi dahil sa bigla ang pagbagsak ng resistensya dulot ng matagal na isolation. Yung pakiramdam na kahit buhay ka pa, parang wala ka ng kausap, wala ka ng papel sa mundo. Ayon sa mga research sa Journals of Gerontology noong 2022, ang mga seniors na nakakaramdam ng social isolation ay may 30% na mas mataas na panganib ng premature death kaysa sa mga nakakakuha ng regular social interaction. Ang digestive system na madalas hindi pinapansin ay isa rin sa unang sumasabay sa pagkapagod ng katawan. Sa mga senior na araw-araw ang iniinom ay gamot pero wala nang gana sa natural na pagkain.
Unti-unting bumababa ang nutrient absorption. Kahit kumakain ka pa ng gulay, kung hindi na maayos ang sikmura at bituka mo, hindi na rin masipsip ng katawan ang sustansya. At kapag kulang ang bitamina at mineral, lalambot ang buto, hihina ang laman, babagal ang recovery at sisikip ang paghinga. Minsan, hindi dahil sa malalang sakit namamatay ang matatanda, kundi dahil sa simpleng panghihina na hindi na nila nalalabanan. Pumapasok dito ang malaking papel ng spiritual health. Maraming matatanda ang buhay pa ang katawan, pero patay na ang loob. Nawala na ang gana, nawala na ang pananampalataya, at nawala na ang tiwala sa sariling halaga. At kapag dumating ang puntong hindi mo na nakikitang may saysay ang paggising, mas madali para sa katawan na bumitaw. Ang pananalig sa Diyos ay hindi lang panalangin. Isa itong anchor. Kapag dumadating ang hirap, ito ang bumabalot sa iyo. Kapag hindi ka makatulog, ito ang bumubulong ng pag-asa. Kapag iniwan ka ng lahat, ito ang hindi nawawala. Ang pagkukulang sa spiritual connection ay isa sa pinakamatinding dahilan ng maagang pagkamatay na hindi tinutukoy sa death certificate. Ayon sa mga pag-aaral sa Journal of Sleep Research noong 2023, ang mga senior na nakakakuha lang ng 5 oras o mas kaunti pa na tulog bawat gabi ay may 2 beses na mas mataas na panganib ng cardiovascular disease at cognitive decline. Panghuli, isa sa pinakamalungkot na dahilan ay ang pagkawala ng pananampalataya. Kapag ang isang tao ay nawala ng tiwala sa sarili, sa pamilya o sa Diyos, nawawala rin ang direksyon. Maraming matanda ang nagkasakit hindi dahil sa pagkain, kundi dahil sa bigat ng loob. Hindi na nagdarasal, hindi na nagpapatawad, at hindi na nagpapasalamat. At habang lumalalim ang sugat sa loob, hindi na nakapag-ilos ng maayos ang katawan. Dahil ang katawan ay sumusunod sa emosyon. Kapag puno ng galit o takot ang loob, pinapahina nito ang katawan sa paraang hindi agad nakikita. Kaya kung tatanungin kung bakit maraming matatanda ang hindi umaabot sa 75, ang sagot ay hindi simpleng dahil matanda na sila. Madalas dahil matagal na silang napapagod, hindi lang sa gawain, kundi sa hindi natatapos na sakit, problema at lungkot. At kung hindi ito babantayan, kung hindi ito aagapan, unti-unti nitong agawin ang mga taong sana ay para sa pahinga, pagkalinga at pamana ng karunungan sa susunod na henerasyon. Sa pagdaan ng panahon, ang katawan ng tao ay parang tahanan na unti-unting naluluma. At sa mga seniors na hindi naabot ang edad na 75, Madalas hindi ito dahil sa isang malakas na bagyong sumira, kundi dahil sa araw-araw na patak ng ulan na hindi napigilan. Kapag pinagsama ang stress, puyat, pagkain na masama sa katawan at kakulangan sa pagmamahal, bumibigay talaga kahit ang pinakamatibay na sistema ng katawan. Isa sa mga pinakaunang bahagi ng katawan na sumasabay sa pagkapagod ay ang puso. Hindi ito dahil matanda na ang muscle ng puso, kundi dahil sa taong-taong dinadala nitong bigat. Hindi lang pisikal na bigat gaya ng taba, high blood o diabetes, pati emosyonal na bigat. Ang pusong puno ng hinanakit, puno ng takot, puno ng pag-aalala ay humihina kahit walang bara. Ang bawat pagtitimpi ng galit, ang bawat gabi ng iyak na walang kausap, at ang bawat araw na puno ng lungkot ay unti-unting nagpapabagal sa tibok ng puso. Kaya hindi nakapagtataka na marami ang inaatake habang natutulog, habang nakaupo, habang tahimik. Kasi matagal nang pagod ang loob. Hindi rin natin pwedeng baliwalain ang papel ng utak. Kapag ang isang senior ay tumigil sa pagtuturo, tumigil sa pakikinig at tumigil sa pakikipag-ugnayan, unti-unting humihina ang mental activity. At kapag nangyari ito, hindi lang memorya ang naapektuhan. Kasama dito ang mood, ang pagtulog, ang hormone regulation at ang immune response. Marami sa mga hindi umabot ng 75 ay hindi dahil sa simpleng sakit, kundi dahil sa biglaang pagbagsak ng resistensya dulot ng matagal na isolation. Yung pakiramdam na kahit buhay ka pa, parang wala ka ng kausap, wala ka ng papel sa mundo. Ayon sa mga research sa Journals of Gerontology noong 2022, ang mga seniors na nakakaramdam ng social isolation ay may 30% na mas mataas na panganib ng premature death kaysa sa mga nakakakuha ng regular social interaction. Ang digestive system na madalas hindi pinapansin ay isa rin sa unang sumasabay sa pagkapagod ng katawan. Sa mga senior na araw-araw ang iniinom ay gamot pero wala nang gana sa natural na pagkain. Unti-unting bumababa ang nutrient absorption. Kahit kumakain ka pa ng gulay, kung hindi na maayos ang sikmura at bituka mo, hindi na rin masipsip ng katawan ang sustansya. At kapag kulang ang bitamina at mineral, lalambot ang buto, hihina ang laman, babagal ang recovery at sisikip ang paghinga. Minsan, hindi dahil sa malalang sakit namamatay ang matatanda, kundi dahil sa simpleng panghihina na hindi na nila nalalabanan. Pumapasok dito ang malaking papel ng spiritual health. Maraming matatanda ang buhay pa ang katawan, pero patay na ang loob. Nawala na ang gana, nawala na ang pananampalataya, at nawala na ang tiwala sa sariling halaga. At kapag dumating ang puntong hindi mo na nakikitang may saysay ang paggising, mas madali para sa katawan na bumitaw. Ang pananalig sa Diyos ay hindi lang panalangin.
Isa itong anchor. Kapag dumadating ang hirap, ito ang bumabalot sa'yo. Kapag hindi ka makatulog, ito ang bumubulong ng pag-asa. Kapag iniwan ka ng lahat, ito ang hindi nawawala. Ang pagkukulang sa spiritual connection ay isa sa pinakamatinding dahilan ng maagang pagkamatay na hindi tinutukoy sa death certificate. Walang nagsusulat ng naubos na ang lakas ng loob bilang cause of death. Pero ito ang totoo sa maraming senior. At ito ang masakit. Dahil minsan ang kailangan lang sana ay isang taong makikinig, isang yakap o isang dasal. Pero dahil walang nagturo kung gaano kahalaga ang emotional support sa pagtanda, mas piniling tumahimik. At sa katahimikan iyon, nalulunod ang huling lakas. Makikita rin ang pattern sa mga seniors na masyadong matigas ang loob. Ayaw humingi ng tulong. Ayaw umamin na mahina na. Ayaw magpatingin kahit halatang hirap na. Ang pride ay nakakatulong minsan sa kabataan, pero sa pagtanda ito ay pwedeng maging bitag. Marami ang hindi umaabot ng 75, hindi dahil hindi kaya ng katawan, kundi dahil hindi na kayang tanggapin ng puso na kailangan na nila ng ibang kamay para tumayo. Ang pagtanggap ng tulong ay hindi kahinaan. Isa itong palatandaan ng katalinuhan dahil alam mong may limitasyon ka pero pinipili mong mabuhay pa kaya humihingi ka ng lakas sa iba. At higit sa lahat, maraming hindi umabot ng 75 dahil hindi sila nabigyan ng espasyo para maghilom. Ang ilang sugat ay hindi lang pisikal. Trauma mula sa kabataan, sakit na hindi nabigyan ng boses, pagkamatay ng minamahal na hindi na ipagluksa ng maayos. Kapag ang sugat ay kinimkim sa loob ng ilang dekada, darating ang panahong susuko ang katawan kahit wala pang 80 taon. Kaya mahalagang tanungin, pinatawad mo na ba ang sarili mo? Pinatawad mo na ba ang ibang taong nakasakit sa iyo? Nakapagpasalamat ka na ba sa buhay na meron ka ngayon? Dahil minsan, yan lang ang kailangan para tumagal pa. Habang lumalapit ang katawan sa dulo ng kalendaryo ng buhay, mas tumitindi ang mga pagsubok na hindi lang pisikal kundi emotional at mental. Pero hindi rin nangangahulugan na wala na tayong magagawa. Karamihan sa mga seniors na hindi umaabot ng 75 ay hindi dahil sa biglaang kamatayan, kundi dahil sa pinagsama-samang kapabayaan at kakulangan sa pagbabago ng pamumuhay habang may oras pa. Isang bagay na madalas hindi napapansin ay ang epekto ng environment sa isang senior. Kapag ang isang matanda ay nasa isang bahay na puro tension, reklamo o walang paggalang sa kanila, hindi nila sinasabi pero unti-unti itong sumasakal sa kanilang sigla. Kapag ang isang senior ay palaging naririnig na sila ay pabigat o kaya ay wala ng silbi o hindi na kailangan, lumalalim ang sugat. Hindi ito pisikal pero mas malalim pa sa sugat ng katawan. Walang gamot ang rejection.
Walang reseta para sa panlalamig ng loob. Kaya marami ang sumusuko, hindi dahil may malubhang sakit, kundi dahil wala ng dahilan para lumaban. May mga matatanda ring tahimik lang sa sulok araw-araw. Wala nang kausap, wala nang libangan, wala nang dahilan para bumangon. At sa ganitong kondisyon, bumabagsak ang metabolism, bumabagal ang sirkulasyon ng dugo, hindi na nagkakaroon ng fresh supply ng oxygen sa utak, nawawala ang gana sa pagkain, tumitindi ang panghihina ng katawan. At kapag araw-araw mong pinipiling hindi makihalubilo, hindi tumawa o hindi lumakad, kahit konti, bumibilis ang pagbagsak ng katawan gaya ng kandilang nauubos ng hindi namamalayan. Hindi rin natin pwedeng ihiwalay ang epekto ng pagkain. Maraming seniors ang lumaki sa panahon na simpleng asin at mantika lang ang pang-ulam. Pero ngayon, mas komplikado na ang kalagayan ng katawan. Hindi na sapat ang mga ganyang klase ng pagkain. Kailangan ng nutrisyon, tunay na pagkain, hindi instant. Pero dahil sa kakulangan sa pera o sa simpleng pagkasanay sa luma, marami pa rin ang umaasa sa lata, processed food, instant noodles at sobrang tamis o alat. Ang ganitong diet ay parang lason na iniinom araw-araw. Hindi marahas ang epekto, pero tiyak ang dulo: sakit sa puso, diabetes at kidney failure na kadalasang humahantong sa maagang pagpanaw. Kaya napakahalaga ng edukasyon, hindi lang para sa mga kabataan, kundi para sa mga matatanda rin. Ang senior na may kaalaman ay may kapangyarihan. Hindi totoo na porket matanda na, huli na ang lahat. Ang katawan ay kayang bumawi basta binigyan ng tamang suporta. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto. Hindi mo kailangang kumain ng organic araw-araw o uminom ng mamahaling supplement. Minsan sapat na ang pagkakaroon ng disiplina, ng routine at ng dahilan para alagaan pa ang sarili. Kapag ang senior ay may dahilan pa para mabuhay, para alagaan ang apo, para makasama ang mahal sa buhay, o para makapaglingkod sa simbahan, mas lumalakas ang loob at sinasabay ng katawan ang tibay. Isa rin sa dapat maintindihan ay ang papel ng pagpapatawad. Kapag ang isang senior ay puno ng sama ng loob sa sarili, sa anak, sa asawa, sa kaibigan, hindi gumagaling ang katawan. Ang galit ay parang asido sa loob. Tinutunaw nito ang kapayapaan. Binabagabag ang puso at pinipigil ang katawang maghilom. Kaya maraming senior ang hindi umaabot ng 75, hindi dahil sa edad, kundi dahil sa bigat ng loob na hindi nila mabitawan. Pero kapag natutong magpatawad, hindi dahil karapat-dapat ang ibang tao, kundi dahil gusto mong matahimik ang sarili mo, doon nagsisimula ang tunay na pagpapagaling. Sa bawat araw na ang isang senior ay napaparamdam ng pagmamahal, respeto at pananalig, mas lumalakas ang loob niyang mabuhay.
At sa bawat panalangin na nilalapit niya sa Diyos, mas bumabalik ang lakas na hindi kayang ibigay ng kahit anong bitamina. Hindi lahat ng maagang pagkamatay ay dulot ng katawan. Marami sa mga ito ay dulot ng kaluluwang pagod na pagod na. Kaya mahalagang tanungin, paano ba natin sinusuportahan ang mga matatanda sa paligid natin? Sa salita ba? Sa gawa ba? O sa panalangin lang ba na walang kasamang yakap? Ang mga hindi umaabot ng 75 ay madalas hindi naubusan ng gamot kundi ng dahilan. Kaya kung may senior sa bahay mo, tanungin mo, kailan mo siya huling tinawanan? Kailan mo siya huling pinasalamatan? Kailan mo siya huling pinanalanginan? Dahil minsan, isang simpleng salamat o mahal kita, tay, ang kailangan para mapahaba pa ang kanyang buhay. Kung may natutunan tayo mula sa maagang pagkamatay ng marami, ito ay ang katotohanan. Hindi lang ang katawan ang kailangang alagaan, kundi pati ang isip, damdamin at pananalig. Dahil ang tao ay hindi lang muscle, buto at dugo. Isa rin siyang kaluluwang humihinga, pusong nangangailangan at isipang patuloy na naghahanap ng pag-asa. Pero magandang balita, kahit 60, 70 taon o 74 ka na, hindi pa huli ang lahat. Ang tanong ay hindi kung anong edad ka na, kundi kung handa pa bang baguhin ang ilang bagay sa araw-araw mong pamumuhay. Dahil ang simpleng pagbabago sa umaga, gaya ng pagkakaroon ng dahilan para bumangon kahit pagdidilig ng halaman o pakikipaglaro sa apo, ay may epekto sa kalusugan ng puso at utak. Ang simpleng paglabas sa araw tuwing umaga, kahit 10 minuto lang, ay may epekto sa vitamin D levels, mood regulation at immune response. At ang pagtunog sa sarili mo sa salamin ay may epekto, hindi mo lang napapansin. Kung may isang gawain ka na makakatulong ng malaki sa mahabang buhay, ito ay ang panalangin. Hindi ito dahil sa relihiyon lang, kundi dahil sa disiplina ng paglapit sa Diyos araw-araw. Kapag natuto kang ipagpasalamat ang araw, ang hininga, ang lakas, kahit masakit ang tuhod o malabo na ang mata, mas bumabagal ang takbo ng oras. Mas lumalalim ang pagtanggap at mas humihina ang takot sa kamatayan. Dahil alam mong sa bawat araw, may kabuluhan pa rin ang buhay mo. Marami ang hindi umaabot sa 75, hindi dahil kulang sa gamot, kundi dahil kulang sa pagmamahal mula sa sarili at sa ibang tao. Kaya kung nararamdaman mong lumilipas ang oras at wala ka ng saysay, tandaan mong mali yan. Walang taong nabubuhay ng aksidente. Bawat tibok ng puso mo ay may layunin. At kung kailangan mo ng paalala, ito na yon.
Huwag mong isipin na huli na para sa paghilom, para sa pagbabago o para sa panibagong simula. Dahil kahit ang kandilang muntik ng mamatay, pwedeng muling sindihan basta may gustong magbigay ng liwanag. At kung ikaw ay may kasama sa bahay na senior na tahimik lang, na hindi na masyadong nagsasalita, na tila ba unti-unti nang lumalayo sa mundo, lapitan mo siya, hawakan ang kamay niya. Sabihin mong mahalaga siya dahil hindi mo alam kung gaano kalaking bagay iyon sa araw niya. Ang simpleng presensya, pag-unawa at pag-aaruga ay gamot na hindi nabibili. Isa itong regalo na nagdadagdag ng taon sa buhay at ng buhay sa mga taon. May mga bagay din na konkretong magagawa. Ang pagsisimula ng tamang pagkain, mas gulay, mas prutas, mas tubig, ay hindi kailanman huli. Kahit pa 40 taon kang kumain ng processed food, ang katawan ay kayang bumawi kapag binigyan ng oportunidad. Ang paggalaw, kahit konting lakad araw-araw, ay nagbibigay ng signal sa katawan na buhay pa ako, may silbi pa ako. At ang pagtawa, hindi ito kababawan, isa itong therapy na walang bayad. Ang katawan na masaya ay mas matibay sa sakit. Ang pakikipagkaibigan, kahit simpleng pakikisalamuha, ay pananggalang sa kalungkutan at demensya. Kaya kung dati-rati ay ayaw mo ng makipagkwentuhan, baka panahon na para lumabas, makinig at muling makipag-ugnayan. Hindi para mapuno ang oras, kundi para maramdaman mong kasama ka pa rin sa mundong ito, na hindi ka nakakalimutan at hindi ka nag-iisa. At kung sakaling may pinagdadaanan ka ngayon, sakit sa katawan, pagod sa loob o takot sa kinabukasan, ipikit mo muna ang mata mo. Huminga ka ng malalim at dasalin mo ito. Panginoon, salamat sa bawat araw. Bigyan mo po ako ng bagong lakas, bagong pananaw at bagong dahilan para mabuhay. Gamitin mo ako para sa iba at tulungan mo akong patawarin ang sarili ko at ang iba. Naway ang nalalabi kong taon ay maging mas makabuluhan pa kaysa sa mga taong lumipas. Hindi lahat umaabot ng 75, pero hindi ibig sabihin na ikaw ay kasama roon. Dahil kung binabasa mo ito ngayon o pinapakinggan mo ito, malinaw ang isang bagay. Buhay ka pa. At habang may hininga, may pag-asa. Habang may tibok ng puso, may direksyon pa. At habang may pananampalataya, may milagro pa. Hindi natin hawak ang bilang ng taon, pero hawak natin kung anong klaseng buhay ang mabubuo natin habang nandito pa tayo. Piliin mong alagaan ang sarili mo, patawarin ang nakaraan at pasalamatan ang kasalukuyan. Baka sakaling ikaw ay hindi lang umabot ng 75, kundi lumampas pa, ng may ligaya, kapayapaan at pusong puno ng buhay.
Ang mga dahilan na binanggit natin, stress, kulang sa tulog, emotional isolation, kakulangan sa tamang nutrisyon, at kawalang pananampalataya, ay lahat ito pwedeng maiwasan pa. Hindi mo kailangang hintayin na maging 70 para magbago. Magsimula ngayon, araw-araw na maliit na hakbang tungo sa mas mahabang at mas masayang buhay. Anong hakbang ang simulan mo ngayon? Pagkain ba ng mas malusog? Pakikipag-ugnayan sa pamilya? O panalangin tuwing umaga? Ibahagi mo sa comments ang plano mo, hindi lang para sa sarili mo, kundi para magbigay din ng inspirasyon sa iba. Salamat sa pakikinig. Sana sa bawat araw mong paggising, maalala mong may dahilan ka para lumaban at may Diyos na sumusuporta sa iyo.